Ganito na lamang po ang gawin natin. Alam ko po na ako ay mananalo bilang isang senador. Kapag nandun na po tayo, kakausapin ko ang aking mga kasama at sa palagay ko naman ay papayag silang lahat. Kung hindi sila papayag, ay tatanungin ko sila, kung hindi kayo papayag, o kayong mag-isip ng mas mabuti sa aking panukala. Kung wala kayong maisip na mas mabuti sa aking gagawin, huwag na kayong makipagdebate at wala naman kayong ilalaban. Ganito po ang gagawin natin. Dahil hindi naman lahat ay nabibigyan ng ayuda, ang karamihan noon ay kinukurap lamang nila. Ang gagawin po natin, lahat po ng pamilya na kumukonsumo ng 2,000 na kuryente pababa, ililibre na po natin yon. Pwede natin gawin yon sapagkat ang mabibiyayaan po ay 27 million Pilipinos. Ibig sabihin, walang lamangan, pare-parehong mabibigyan. Walang korupsyon sapagkat dire-diretso niyong pakikinabangan. Wala rin pong magpapapogi. Walang magpapasikat, akala mo sa kanilang bulsa galing yung pinamimigay. Hindi po.